اللہ تعالیٰ انہوں نے جنت جگہ دے گھر آئے سفر دے وجہ سے۔ ٹائم تو آنا ہی ہر کسی۔
Ah, meron?
Na-discount niya ng ano, one three eight lahat eh.
One three?
Mm.
Apat.
Mm. Na-discount tayo ng thirty. Ano lang naman ang bibili natin, oh, di ba?
Hmm.
Saka tayo bumili ng ano, gun.
Tulo na show.
Hello, Napso. Pwede na, bakit na po, sabi gusto ada kasyat.
<laughs>
Next.
Ito nga.
Napso, ha?
Okay.
Thank you.
Thank you. So, yan guys. At tinabot na naman ako ng gabi rito. Ngayon yung uh, pag-repair ko itong uh, ginawa ng mga ano, contractor. So, uulitin ko yung kanilang layout. Yung sinira nilang layout dati. So, ito, magduduksong na ako ngayon ng mga wire. Ayan. Lalagyan ko na lang siya rito ng isang box. Ayan. Ito yung aking uh, nilagay na box. So, ayusin ko pa yan guys, para malinis tignan. So, ayan, duduksong ko muna itong mga wire na pinagputol-putol nila. So, Kanina pa ako nag-uumpisa pero ngayon lang ako nakapag-video. Kasi naging busy kanina, sunod-sunod yung tawag. Tapos bumili pa nga kami kanina ng uh, center bearing. ten P M na ng gabi. So, ayusin ko muna to guys.
So ito guys yung ano, uh, baling repair na natin na pipe at saka yung mga linya. So naubusan ako ng connector. So ipakikita ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng ano, ng hub. Mag-hub ako para yun na lang ang gagawin kong pinaka connector niya. So yun guys, panoorin niyo kung paano tayo gagawa ng connector. Yung sinasabi kong connector, yung katulad nito. Ito guys, yan. So naubusan ako ng ganyang connector, so gagawa na lang ako ng ano, hub. So tara guys, gawa na tayo ng hub. So yan guys, sa paggawa ng hub, kailangan natin ng blue torque. Tapos yung kapirasong pipe. Yan natin gagawin natin. Gamitin lang natin ng paikot ng bahagya yung kanyang dulo. Yan. Para makagawa tayo ng pinaka-connector niya. Pag mainit na siya, yan, ganyan. Konti pa. Yan, pag mainit na siya guys, lalapat natin ganito. Ganito yung magiging itsura niya. Tapos, uh, pwede na natin putulan. So, ito na siya guys. Tapos, iinit ko naman to para i-hub. Tapos, basahin natin itong ating pangsusundot.
So yan, okay na siya guys. Nakapag-hub na tayo. So ngayon guys, tatanggalin ko tong takip ng kanyang pull box. Tapos ilalagay ko tong ginawa kong ano, connector. Pasok muna natin yung wire. Hmm. Tapos lagyan ko na to ng ating solvent. Tapos lagyan natin yung pipe. Ayan. Magawa na tayo ng connector. So, alright. So ngayon guys, ay naipasok ko na lahat yung mga wire dito sa pull box. So ngayon ay uh, mag-splice na lang ako dito. So bali tatlong home run yung tumakbo rito. Isa para sa motor ng mga fountain, isa sa L E D lights, at isa sa two twenty na ito na mga ilaw dito sa palibot ng opisina ng amo naming lalaki. So itong dilaw guys ay uh, sa motor ng fountain, at yung ibang wire dyan ay para sa mga ilaw. Isa sa low current na L E D lights para sa fountain, at isang uh, two twenty para dito sa mga ilaw na to sa palibot ng dito sa opisinang ito. Pati yung mga bagong uh, ikinabit na ilaw. So ngayon, umpisahan ko na ang pag uh, splice.
So ito na mga idol yung ano ginawa kong uh, pag-repair dun sa ginawa nila rito. Dito sa mga wiring ng uh, fountain. So makikita nyo guys, kaysa doon sa dati, eh talagang malinis ng tignan.
Siya nga pala guys, pakita nga pala sa inyo yung ginawa namin kahapon. Yung natapos naming uh, strip light dito. Ito na yung ginawa namin kagabi, yung natapos namin. So ayan. Pakita ko sa inyo yung ilaw dito. Kaya sinabi kong optional, kusa siyang uh, mamamatay pag uh, na-reach na yung time na inilagay ko, na-set ko. So meron na rin akong outlet dito. So ito yung isang ilaw. Ito guys. Ayan. Pag kailangan pa nila ng mas maliwanag dito sa area na to. Ayan. Pero sabi nung aming uh, manager, patayin muna. Ayan. Pakita ko rin sa inyo guys yung sa parking dito sa ground floor. So ngayon hindi may ilaw yung itaas ng parking na to. So makikita natin na gumagana yung ating kinabit na bagong ilaw. Ayan. Maliwanag. Uy, Sabib! Bonus P! Bonus P! Ayan, tayo natin kasi wala naman nakaparking.